Ayun yung umang natin, oh. Lumitaw na. Kanina lubog na lubog yan, di na makita. Sana may huli. Ayun oh. Tingnan natin. Bilis, ang hilit lang kasi ng balisasa. Malit lang yung butas niya. Wala na, lumubog na yung balisasa. Ay, lumubog na. Yan mga idol. Mamamando ulit tayo ng balisasa. Yung trap natin sa talangka. Pangalawang pandaro natin ngayon. Kaso hindi na umulan. Pero kanina nung nung naman daw tayo ng umaga, mga alas nuwebe ata yun. Kaso ko yung bumubusbos yung tubig. Malabo. Baka may nagpaanod pa. Kaya uh, titingnan natin, dalawa tayong timba. Pero i-check na rin natin. Baka may mga sukal, mga damo, mga dahon-dahon. Matatanggal natin. Para kung umulan ulit mamaya, bumaha. Wala nang sagabal, marami na tayong mahuhuli. Kasi si ka-hunter daw natin kanina, may nakakita naman daw daw marami daw huli. Kasalukuyan daw bumubusbos yung tubig. Kaso yung ilog ng Tayaaw, yung dito sa likod lang ng bahay namin. Mabilis kasi yung humina to, tapos mabilis din lumakas. Mahina lang kasi itong ilog na to. Pag umulan siya, kaunting ulan lang, bumabaha agad. Kaya pag umaraw, ala na, titila na agad yung ali, hihina na agad yung tubig, tapos lilinaw na. Ay ngayon, titignan natin kung sana malabo pa. Malakas. Pero kung malinaw na to, ala na to. Makakaahon na yung mga talangka. Sana mayroon pa, kahit mga sampung piraso baga makakuha eh, di ba? May pang-ulam tayo pananghalian. Tignan natin. Check natin. Pero maulan naman doon sa bundok sa taas. Kaya baka malakas pa rin yung tubig. Ay, ala na. Malinaw na. Bilis humina. Kanina malakas ito. Nung umaga, mga alas otso siguro, alas nuwebe. Alas dose na ngayon tanghali eh. Ala na, malasuka na. Ano, tingnan nyo guys. Ala na. Mahina na agad. Kanina malabo pa to kanina umaga. Ito naman daw si ka-hunter natin, no. Ay, yung mga pinagtaktak niya, yun yung balisasa niya sa baba. Naman daw marami daw huli to kanina. Kanina malakas yan, mga alas otso, alas nuwebe. Kapapandaw lang, basa pa yung ano yung yung balisasa. Sana may huli, maambon. Umuulan. Ay, yung balisasa niya sa baba. Naunasa ko naman daw sa kanya kanina. Kaso masukal yung ano ko. Yung pandaw, umuulan. Umuulan na. Mukhang lalakas na naman yung tubig. Sana may huli kahit papaano. Kanina kasi na ano, nabarahan. Ano. Yan yung bukid, ang ganda ng ano. Ang ganda ng spot. Maambon na. Laki ng dilim sa ulo, mukhang uulan. Mukhang makakadami na naman tayo mamaya.
Sana may huli. At mga ilang piraso. Bilis humina ng tubig. Kanina medyo malakas pa to. Ah, malin. Hindi naman siya kalinawan. Kaso mahina na. Yung agos ng tubig, kaya ng sampay ng talangka yun. Iba kasi pagka ano, pagka malakas yung tubig, hindi makakasampay yung talangka. Wala na, mahina na agad oh. Mahina na agad. Kanina nung umaga bumubusbos. Dapat pala tanghali ko na pinando. Kaso lumutang yung dulo. Yung dulo ng ano, balisasa. Kaya kakaahon talaga yung talangka. Pero maganda yung pwesto ng ano, pagkakaumang natin. Pabulusok, kaya malakas yung agos ng tubig. Sana may huli pa. No, kanina ang lakas ng tubig dito. Yan dyan, malakas tubig yan kanina. <laughs> Ayun yung umang natin, oh. Lumitaw na. Kanina lubog na lubog yan, di na makita. Sana may huli. Ayun oh. Tignan natin. Bilis, ang hilit lang kasi ng balisasa. Malit lang yung butas niya. Ito, dinagnan natin yung dulo nito ng bato kanina. Ito sa baba. Ayun. Sana may huli. Ah. Ah, mayroon pa, hipon. May hipon pa sa mga talangka. Malaki, may ulang, may ulang. May ulang. Guys, alang talangka, madalang. Hipon yung nahuli. Hipon. Ito, mga hipon, oh. Oh. Ang daming hipon. Yun, yun. Hmm. Tatlo.
Apat. Hmm. Gaganda ng size. Talangka, alayat ng talangka. Yung may gumagalaw, yung isa malaki. Isa. Yung isang talangka ata ah. Ito hipon pa ulit oh. Yun. Puro hipon oh. Oh. Walang talangka ah. Nakaahon na kasi. Ang hina na ng tubig. Dapat pala mga alas diyes, ay mga oh, alas, mga alas onse pinandaw ko ulit. Talangka, dalawa. Dadalawa yung talangka ah. Tatlo. Guys, maambon na. Tatlo. Hipon na naman. Hipon na naman. Umulan na, umulan. Malakas na yung ulan, no. Lalabo na ulit yan. Dito may sumut kaninang hipon ay. Yun, no. Oo. Nakakuha ko pa hipon. Dami rin. Tanggalin natin to. Goods na. Iumang na ulit natin. Medyo ano. Humina kasi guys yung ano, tubig. Mayroon pa ako nakita ng ano dito. Ebidensya, may ibig sabihin may nakarating dito. Ay, kuwan ay. Samat. May samat. Ayan o. Naka-plastic pa. Sino kaya may gawa nito? Alam na. Ay guys, iumang ulit natin. Gagayusin natin to.
Pauma na ulit. Umuulan na naman. Okay na, umuulan na naman. Sana makahuli ulit. Yan guys. Umuulan ulit. Lumakas yung ilog, yung tubig. Mamamando ulit tayo ng ano, balisasa. Lakas, biglang lakas. Kanina lang, mga tanghali, mga siguro alas dose ako naman daw. O mga ganun. Lumakas agad yung tubig. Baka maanod yung <laughs> balisasa. Hindi pa namamandaw si Albert oh. Lakas, lakas ng ilog oh. Lumabo agad. Kailangan maagapan natin yung balisasa, baka maanod. Lumakas agad, ang labo oh. Ah, labo. Umuulan pa. Kailangan maagapan natin. Baka maraming huli na yung ano, balisasa. Ay, si Albert di pa namamandaw. Lumakas na naman ulan. Kailangan plastic ko na itong ano natin. Telepon. Oh. Lalim ng ano, tubig sa bukid. Saglit lang nung pagkapandaw ko ng mga alas dose. Kumain lang ako, umulan agad. Lakas ng ulan kaya bilis bumaha ng tubig. Lakas lumakas, bilis lumakas. Sana may huli. Ang guys, tingnan nyo, lumabo na naman yung tubig. Labo na naman. Oh. Bilis lumakas. Konting ulan lang ay. Eh. Oh. Lumabo na naman. Kanina malinaw na to. Baho, amoy burak. Ay, tignan nyo, nagkakaano yung mga ano, mga dahon, kasama niya yung mga talangka sa mga hipon. Lakas oh. Baka marami ng sukal yung ano natin, balisasa.
Ang lalim na agad nito. Pwede na mamingwit ng ano, pampabuka. Ay, hindi balisasa. Naanod na ata. Ang lakas ng tubig oh, umabot na dito. Aray. Ay, naanod na nga ata. Ang lakas ng ano. Lakas ng agos doon sa may ano. Kaya napag-umangan natin. Naanod na. <laughs> Ay, lakas oh. Wala na, lumubog na yung balisasa. Ay, lumubog na. Lakas. Lakas ng tubig. Andyan yung balisasa oh, naanod na natin. <laughs> Hindi, dito pa yung tali. Ito pa yung tali oh. Ay, ito pa. Hanguin ko na. Guys, sobrang lakas na ng tubig. Ayun oh. Ay, yung balisasa, umahon na. Yung kabila, nagkaroon ng tubig. Wala na, hindi na maay ano yung balisasa, hindi na maiumang. Kasi sobrang lakas na. Ayan, tingnan nyo. Lakas na ng agos. Maahon na kusa yung balisasa. Pero may huli na tayo. Ilang piraso. Ayan o. Nahuli natin oh. Sobrang lakas ng ano. Agos. Maahon yung balisasa kusa. Binantayan ko kaya para paghina iuumang ko ulit. Yun yung gaano kalakas ng tubig. Lakas. Doon nakaumang yan oh. Dito na napunta. Puro sukal na agad. Ang lakas oh. Pag inilagay ko kasi doon kusang umaahon, tumataas kusa siya. Kasi sobrang lakas na ng agos. Baka hindi na kayanin ng tali itong ano, malagot. Lakas oh. Tamo, ayun oh, may yung ano. Diyan ako nagtataktak. Ngayon, ala na rin, may tubig na rin to. Ito yung nahuli ko, meron na rin oh. Lalaki. Babantayan ko para pag humina. Ikakabit ko dun, ibabalik ko ulit. Tataktak ulit yan, baka may laman.